Magandang araw sa inyong lahat. Panibagong araw, panibagong leksyon naman ang ating matututunan at matutuklasan. Bago ang lahat, nais ko po munang magpakilala. Ako nga po pala ang inyong lingkod, Louie Jay. I. Gallevo, ang unang magbabahagi ng kaalaman ngayon. At ang aking kasamahan na si Binibining Jeneline R. Camilo na mag-uulat din mamaya. Bago ang lahat, nais kong paalalahanan ang lahat na magsipaghanda dahil magiging makabuluhan ang ating talakayan ngayong araw. Ang paksang ating pag-aaralan ay tungkol sa ugnayan ng wika at kultura, wika at pamumuhay, wika at paniniwala, at wika at ideolohiya. Ang una nating pag-aaralan ay tungkol sa ugnayan ng wika at kultura. Ano nga ba ang wika? Binigyang kahulugan ni Henry Gleason ang wika bilang isang balangkas na masistema ng mga tunog na binibigkas at inisinasaayos sa baraang arbitraryo para makabuo ng mga titik na pinagsama-sama upang makagawa ng isang salita na maaaring gamitin sa pagpapahayag ng damdamin at saloobin. Ang pangunahing wika sa Pilipinas ay ang mga sumusunod: Tagalog, Bicol o Bicolano, Cebuano, Waray, Ilocano, Kapampangan, Hiligaynon, at Pangasinense. Ano naman ang kultura? Ayon kina Anderson at Tyler two thousand seven, ang kultura ay isang komplikadong sistema ng ugnayan na nagbibigay kahulugan sa paraan ng pamumuhay ng isang grupong panlipunan o isang lipunan sa kabuuan. Sa isang lipunan, binibigyang katwiran ng kultura ang maganda sa hindi, ang tama sa mali, at ang mabuti sa masama. Ang mga kultura ng mga Pilipino ay ang mga sumusunod: pagsasayaw ng tinikling, bayanihan, kapistahan, pagmamano, at marami pang iba. Ano naman ang kaugnayan ng wika at kultura? Sa tulong ng wika ay mas mapapaunlad ang kultura dahil hindi magkakaroon ng mayamang kultura ang isang bansa kung walang wikang magiging medium ng komunikasyon ng mga taong kabilang dito. Wika ang nagiging ugat ng pagkakaisa ng isang mamamayan na may iisang kultura na pinaniniwalaan. Dito ay mas napapayabong pa at napapatibay pa ang kanilang kultura. Wika ang tulay sa pagpapayaman ng kultura. Ito rin ang solusyon at paraan sa pagkamit sa mga pangangailangan ng mga tao na nakatira sa isang bansa. Sa kabuuan, ang wika at kultura ay magkabuhol dahil ang wika ay ang kultura mismo.
Ngayon ay dadako naman tayo sa ugnayan ng wika at pamumuhay. Aalamin muna natin kung ano ang pamumuhay. Ang pamumuhay ay isang gawain na kung saan ang mga tao ay namulat na sa ganitong kalakaran o kinagisnang lipunan. Ito rin ay kaparaanan kung saan matutugunan ang pangangailangan ng isang lipunan. Atin nang alamin kung ano ang ugnayan ng wika at pamumuhay. Lahat ng ito ay mayroong iba't ibang paraan ng pamumuhay. Nakadepende ito sa kung ano ang pangangailangan na kailangan ng tao, nakadepende sa kakayahan at kaalaman. Sa pamamagitan ng wika ay nakabubuo ng mabuting relasyon dahil sa pakikipagkomunikasyon na dahilan ng pag-unlad ng kanyang sarili at paghunlad ng kabuhayan ng isang tao. Ano man ba ang halaga ng wika sa pamumuhay ng tao? Ang wika ay may mahalagang gampanin sa buhay ng tao. Ito ang mga sumusunod na makadahilanan. Ito ay nagagamit sa pakikipagkomunikasyon sa paghahanap buhay, dahilan ng naiuugnay nito ang mga tao. Ang wika ay ang nag-uugnay sa mga tao sapagkat ito ang nagbubuklod sa atin. Kapag tayo ay nakaririnig ng mga taong nagsasalita ng wika na kapareho sa atin, mas nagiging malapit tayo sa mga taong iyon. Ito lamang ang aking pag-uulat at ang susunod na mag-uulat ay si Binibining Janlyn R. Camilo.
Magandang buhay sa inyong lahat. Ako nga po pala si Binibining Janeline R. Camilo, ang inyong tagapag-ulat. Ngayon, ang tatalakayin naman natin ay ang ugnayan ng wika at paniniwala. Dahil alam naman natin ang kahulugan ng wika base sa pagpapaliwanag ng unang tagapag-ulat, ngayon naman ay alamin natin ang kahulugan ng paniniwala. Ano nga ba ang paniniwala? Ang paniniwala ay ang mga bagay na ating pinaniniwalaan. Maaring ito ay ang paniniwala natin sa mga pagkakaroon ng mas makapangyarihang nilalang kaysa sa atin o ang tinatawag na spiritual na paniniwala o pananampalataya. Pwede ring ang paniniwala na mayroon tayo ay ang paniniwala sa mga nakaugaliang gawi o tradisyon. Madalas, ang ating mga paniniwala na mayroon tayo bilang tao ay nag-uugat sa mga bagay na ating nakikita, nararamdaman, naririnig, karanasan at maging sa ating mga obserbasyon sa kapwa-tao o kapaligiran. Ano nga ba ang iba't ibang paniniwala sa wika? Una ay ang teoryang Tore ng Babel. Batay sa istorya ng Biblia, iisa lang ang wika noong unang panahon kaya't walang suliranin sa pakikipagtalastasan ang tao. Naghangad ang tao na higitan ang kapangyarihan ng Diyos. Naging mapagmataas at nag-ambisyong maabot ang langit at nagtayo ng pagkataas-taas na tore. Mapangahas at mayabang na ang mga tao, subalit pinatunayan ng Diyos na higit siyang makapangyarihan.
Kaya, kaya sa pamamagitan ng kanyang kapangyarihan, ginuho niya ang tore, ginawang magkakaiba ang wika ng bawat isa. Hindi na magkaintindihan at naghiwa-hiwalay ayon sa wikang sinasalita. Ayon ito sa Genesis, Kabanata eleven, one to eight. Pangalawa ay ang teoryang Tararabum di ay. Likas sa mga sinaunang tao ang mga ritual. Sila ay may mga ritual sa halos lahat ng gawain tulad ng pakikidigma, pagtatanim, pagkakasal, pagpaparusa sa nagkasala, panggagamot, maging sa pagliligo at pagluluto. Kaakibat ng mga ritual na iyon ay ang pagsasayaw, pagsigaw at incantation o mga bulong. Ayon sa teoryang ito, ang wika raw ng tao ay nag-uugat sa mga tunog na kanilang nililikha. Sa mga ritual na ito, nakalaunay nagpapabago at nilapatan ng iba't ibang kahulugan. Pangatlo ay ang teoryang mama. Ayon sa teoryang ito, nagmula ang wika sa mga pinakamadaling pantig ng pinakamahahalagang bagay. Pansinin nga naman ang mga bata. Sa una, hindi niya masasabi ang salitang mother, ngunit dahil ang unang pantig ng sa- sabing salita ay ang pinakamahalaga di umano, una niyang nasasabi ang mama bilang panumbas sa salitang mother. Pang-apat ay ang teoryang Bow-wow. Ayon sa teoryang ito, maaaring ang wika raw ng tao ay mula sa panggagaya sa mga tunog ng kalikasan. Ang mga primitibong tao di umano ay kulang na kulang sa mga bokabularyong magagamit. Dahil dito, ang mga bagay-bagay sa kanilang paligid ay natutunan nilang tagurian sa pamamagitan ng mga tunog na nalikha ng mga ito. Marahil ito ay ang dahilan kung bakit ang tuko ay tinawag na tuko dahil sa mga tunog na nilikha ng nasabing insekto. Pansinin ang mga batang natuto pa lamang magsalita. Hindi ba't nagsisimula sila sa panggagaya ng tunog? Kung kaya't ang tawag nila sa aso ay aw-aw at sa pusa ay miyaw. Ngunit kung totoo ito, bakit iba-iba ang tawag sa aso halimbawa sa iba't ibang bansa? Gayong ang tunog na nalilikha ng aso sa Amerika man o sa China ay pareho lamang. Panglima ay ang teoryang Dingdong. Kahawig ng teoryang Baobao, nagkaroon daw ng wika ang tao ayon sa teoryang ito, sa pamamagitan ng mga tunog na nalilikha ng mga bagay-bagay sa paligid. Ngunit ang teoryang ito ay hindi limitado sa kalikasan lamang kundi maging sa mga bagay ng mga likha ng tao. Ayon sa teoryang ito, lahat ng bagay ay may sariling tunog na siyang kumakatawan sa bawat isa. At ang tunog niyon ay siyang ginagamit ng sinaunang tao na kalaunay nagpapabago at nilapatan ng iba't ibang kahulugan. Tinawag din ito ni Max Muller na simbolismo ng tunog.
Pang-anim ay ang teoryang Popo. Unang natutong magsalita ang mga tao. Ayon sa teoryang ito, nang hindi niya sinasadya, napabulaslas sila ng bunga ng mga nasisidhing damdamin tulad ng sakit, tuwa, sarap, kalungkutan, takot at pagkabigla at iba pa. Pansinin nga naman ang isang Pilipinong napabulaslas sa sakit, hindi ba't siya'y napapaaray? Samantalang ang mga Amerikano ay napapa-ouch. Anong naibulaslas natin kung tayo'y nakakaramdam ng tuwa, ng sarap, ng takot? Pangpito ay ang teoryang Yoheyo. Paniniwala ng lingwistang si A S Diamond sa Barrel two thousand three na ang tao ay natutong magsalita bunga di umano ng kanyang pwersang pisikal. Hindi nga ba tayo'y nakalilikha rin ng tunog kapag tayo'y nag-e-exert ng pwersa? Halimbawa, ano ang tunog ang nalilikha natin kapag tayo'y nagbubuhat ng mabibigat na bagay, kapag tayo'y nagsusuntok o nangangarate o kapag mga ina ay nanganganak? Pangwalo ay ang teoryang Yam-Yam. Katulad ng teoryang Tata, sinasabi rito ang teoryang Yam ay tutugon sa pamamagitan ng pagkumpas ng alinmang bagay na nangangailangan ng aksyon. Ang pagtugong ito ay sinasagawa sa pamamagitan ng bibig, posisyon ng dila katulad ng halos teoryang Tata. Ang paliwanag mga proponent ng teoryang ito sa pinagmulan ng wika. Pangsyam ay ang teoryang Tata. Ayon sa teoryang ito, ang kumpas o galaw ng kamay ng tao na kanyang ginagawa sa bawat partikular na okasyon ay ginagaya ng kanyang dila at naging sanhi ng pagkatuto ng taong lumikha ng tunog at kalaunay nagsalita. Tinatawag ito sa tatana sa wikang Pranses ay nangangahulugang paalam o goodbye, sapagkat kapag ang isang tao nga namay nagpapaalam ay kumukumpas ang kanyang kamay ng pababa at pataas, katulad ng pagbaba at pagtaas na galaw ng dila kapag binibigkas ang salitang tata. Pangsampu ay ang teoryang sing-song. Iminungkahi ng lingwistang si Jefferson na ang wika ay nagmula sa paglalaro, pagtawa, pagbulong sa sarili, panliligaw at iba pang bulaslas emosyonal. Iminungkahi pa niya na taliwas sa iba pang teorya, ang unang salita ay sadyang mahahaba at musikal at hindi maikling bulaslas na pananiniwalaan ng marami. Panglabing isa ay ang teoryang Heyo. Hawig ito sa teoryang Popo. Iminungkahi ng lingwistang si Revesh na bunga ng interpersonal na kontak ng tao sa kanyang kapwang tao ang wika. Ayon kay Revesh, nagmula ang wika sa mga tunog na nagbabadya ng pagkakilanlan, ako, at pagkakabilang, tayo. Napabulaslas din tayo bilang pagbabadya ng takot, galit o sakit o saklolo. Tinatawag din itong teoryang contact.
Panglabing dalawa ay ang teoryang Coco. Ayon sa teoryang ito, ang wika ay nagmula sa mga tunog na nalilikha ng mga sanggol. Ang mga tunog daw na ito ay ginagaya ng mga matatanda bilang pagpapangalan sa mga bagay-bagay sa paligid. Taliwas sa paniniwala, marami ang mga bag- bata ang nanggagaya sa tunog ng mga matatanda. Ang susunod naman nating tatalakayin ay ang ugnayan ng wika at ideolohiya. Ano nga ba ang ideolohiya? Ang ideolohiya ay mga kaisipang nagsisilbing gabay sa pagkilos. Binubuo ito ng mga paniniwala ukol sa pananaw sa sandigan ng programa para sa pampulitika at panlipunang pagbabago ng pagkaunawaang kailangang ipaglaban ang programang ito at ng pag-akit sa mga tao na isagawa ang programang ito. Ang kapitalismo, sosyalismo at komunismo ay ilan lamang sa mga halimbawa nito. May tatlong kategorya ang ideolohiya. Una ay ang ideolohiyang pangkabuhayan, pangalawa ay ang ideolohiyang pampulitika, pangatlo ay ang ideolohiyang panlipunan. Bago tayo tadako sa iba, ano nga ba ang ideolohiyang pangkabuhayan? Ito ay ang ideolohiyang ang mga paniniwala sa kung paano dapat ang struktura ng isang ekonomiya. Saklaw dito kung paano dapat tumatakbo ang isang ekonomiya at kung para saan. Kaiba ito sa economic theories, na ang saklaw naman ay ang paggawa ng mga modelo kung paano gumalaw sa kasalukuyan ng isang ekonomiya. Kumbaga, ang ideolohiya ang mga prinsipyong nakapailalim sa mga modelong pang-ekonomiya. Pangalawa ay ang ideolohiyang pampulitika o paniniwalang pampulitika ay ang isang particular o tiyak na pag-etikang pangkat ng mga ideolohiya, mga adhikain, mga mithiin, mga paniniwala, mga doktrina, mga mito o mga simboli na isang kilusang panlipunan, institusyon, klase at malaking pangkat na nagpapaliwanag ng kung paanong gagalaw o kikilos ang lipunan at nag-aalok ng ilang mga balangkas ng pampolitiko at pagkalinangan para sa isang partikular na kaayusang panlipunan. Ang isang ideolohiyang pampulitika ay malawakang nakatuon sa kung paano ilalaan o ipamamahagi ang kapangyarihan at sa kung anong mga hangarin ito dapat gamitin. Pangatlo ay ang ideolohiyang panlipunan. Ay ito ay nagsisilbing kaisipan, pamuntunan o pundasyon ng mga sistemang pang-ekonomiya at pampolitikal na bansa.
Ngayon, dadako tayo sa kung ano-ano ang iba't ibang uri ng ideolohiya. Una ay ang kapitalismo. Sistemang pangkabuhayan kung saan marami ang ganid sa pera at tubo kaysa pagkapantay-pantay ng mga tao. Pangalawa ay ang monarkiya. Kapangyarihan ito ng mga pamahalaang nasa kamay ng mga tinatawag na maharlika, gaya ng reyna at hari. Pangatlo ay ang demokrasya. Kapangyarihan sa pamahalaang nasa kamay ng mga tao. Dito ay nakikilahok ang mga mamamayan. Ibinoboto ng mga mamamayan ang gusto nilang maging pinuno ng kanilang pamahalaan. Sa tinatawag na halalan, ang proseso ng pagpapili ng mga tao. Pang-apat ay ang totalitarianismo. Karaniwang pinamumunuan ng diktador o grupo ng taong makapangyarihan. Sa ilalim nito, nagdidiktaan o natatakdaan ang karapatan ng mga mamamayan. Nawawala ang kalayaan at ang mga karapatang pantao. Nalilimitahan ang pagkilos, pagsasalita at pagkrito sa administrasyon. Panglima ay ang komunismo. Maraming mali ang pagkakaintindi rito. Nilinang ni Karl Marx ang pilosopiyang ito. Pinayabong din ito ni Nikolai Lenin at ni Mao Zedong. Ayon sa ideolohiyang ito, ang pinakamataas at huling hantungan mula sa ideolohiyang kapitalismo patungong sosyalismo ay itinatawag na komunismo. Pang-anim at panghuli, ito ay ang sosyalismo. Dapat ay batay ito sa patakarang pang-ekonomiya. Ang pamamalakad ng pamahalaan ay nararapat na nasa kamay ng mga tao. Ang grupo ng mga sosyalista ay maaaring pumigil sa pagmamay-ari at pagkamkam ng mga lupa, mga agrikultura at kapital ng bayan, at produksyon ng mga industriya. Hangad nito ang makamit ang perpekti- perpektong lipunan at masasakatuparan lamang ito kung pantay-pantay ang distribusyon ng produksyon sa mga mamamayan. Iyon lamang po, maraming salamat.